Yun, good day mga kamaster. Unting idea lang po about sa na-experience kong paggagawa ng motor, lalo na sa mga na gustong matutong magmekaniko dyan. Meron po kasi ako naging customer, nagpagawa sa akin na yung motor niya ayaw kumarga, hindi nagcha-charge. Ngayon po, nakabili na po siya ng dalawang stator, dalawang regulator rectifier. Ang ginagawa ng mekaniko, china-charge lang yung baterya. Pagka uwi nung customer, kinaumagahan yung motor nung customer niya, ilang araw, lobat na naman yung baterya dahilan po hindi nagcha-charge. Ngayon po, in experience ko po, troubleshoot ko, okay naman tong stator niya, okay naman yung ano. Dahilan po, pag mahina na rin po yung magnet ng magneto natin, isa rin po sa dahilan kung bakit di nagkakarga yung mga motor natin. Kaya dapat po talaga pag nag-troubleshoot ka, mabusisi, hindi basta-basta. Kaya ito lang po yung sineshare ko sa iba para hindi na mahirapan mag-troubleshoot. Pag mahina na po talaga yung magneto nito, papalitan po talaga to ng bago. Yun lang po, sana po nakatulong. Experience ko lang po to sa pagmemekaniko. Thank you po. Sana nakatulong sa inyo. Like and follow and share na lang po. God bless. Thank you.